Ano daw po siya? He was motivated.
Pabiyak ko.
Promote road safety. Kasi daw
Ginaganon ni Abi, kala niya mabibiyak niya.
Eh, nag-aalala na ngayon sa road safety. Kung hindi nag-aalala yung mga Bicol, wala pala tayo mangyayari sa road safety.
Di ba everyday program dapat?
Hindi na po pinag-uusapan to. Automatic trabaho niyo yan, boss.
Everyday is road safety day.
Oo.
Every day is
Paano kaya ito? Ano ba? Ano kaya tayo mauuwi rito?
Ano kayang magandang isahog sa isda nyo? Magsinabawang isda.
Mamaya, may naglalako dyan.
Tapos ng kamote.
Go daw?
Tapos.
Okay.
Ganda ng kubo.
Buko, ma.
Nangyayari na yan. Ang susunod dyan, dapat pang-anim, bago pa yung tungkol sa ano. Eh, meron hearing sa Senate or Ng
Ay, buo.
Oh, hawakan mo na yan.
Yan ay kulang eh. Kulang yan, kulang.
Kulang.
Isus, baga kamo mga taga bulod.
Bago ang lahat.
Yan.
Pag-usapan ko na yung actual solution. Yung pwede yung
Sa Maynila. Mahal-mahal ang buko.
20 siguro.
Kaya naman sinasabi
45. 45.
Presidente, kanyang gabinete.
Kuman ka sa niling mga sampu na dito. Mga uno.
Dahil po problema
Ma.
45 yan, pag Pasko 60.
Mukbang.
Mukbang ng buko.
Mga pirang aldaw na to.
Parang daw semana.
Semana na.
Yung baha, yung bagyo.
Ayos ng natural resources.
Asan yung kanyang problem solvers? Sinosolve nyo lang yung problema. Ang kailangan lang, kumilos yung mga bataan niyo.
Ayos natin yan.
Ay, hindi ang problema.
Nyog.
Pero ano sa Manila, itanom sa Itanim mo sa EDSA.
Nyog yan. Ano daw to? <laughs> Nyog yan.
Nyog.
Building, et cetera. And then
Tanim mo doon sa ano.
Sa gitna ng EDSA. Para may oval.
Dapat dito yung manggagaling.
Dito magagaling.
Sa kanila. Tapos wala nangyayari action.
Upuan mo.
Pagkatapos magsalita.
Ma,
Dahon sili, tinola.
Sa likod mo, ma. Harap mo sa'yo. Yan ka.
MOA, MOA. Yeah.
Ano mo?
Dito, libre buko.
Mamaya, sabi ni Presidente.
Kalami-lami.
Hindi na ano eh, may last
May tapon yan.
Di, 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 susabaw.
Wag.
Di, bubutangan ni, di, di.
Tapos daw sila ng parang
Sayang.
Sayang eh, sinahod na nga eh.
Hindi ba?
Ang cute ng kubo.
Pine-press release pa ba yan? O, ito. Another one. Mag-i-issue. Ito, pare, pangpito.
Tama na yan.
Mag-i-issue ng warning sa publiko. May problema, ang gagawin lang nila, sasabihin sa atin, "Oh, nag-ingat may ganito
kayo, kasi, Ma.
Hindi ako marunong eh.
Ito, example niya.